Ano man kayo ka, uy?
Wala ko kahibalo. Bantay mo kaon ka na ko na kay kaon.
Di na mo kaon, di na mo kaon.
Si James Katipunan, 31 years old po siya, Attorney Ayn, at isa po siyang SG. Nirereklamo po niya ang kanyang misis tungkol po sa panlalalaki nito. May iba na daw po kasi siyang kasama habang siya po ay nagtatrabaho sa Manila. And panay din daw po ang hingi sa kanya ng pera.
Pera. James, matagal na ba kayong kasal? Ilang taon na kayong kasal?
May 30, 2017.
2017. Kasal kayo sa huwes, sa simbahan, ano?
Doon sa mayor lang po.
Sa mayor. So, ano tayo ha? Meron kang marriage contract, ganon.
Meron po, dito po.
Okay. Si misis mo, oh, medyo mas matanda ng konti, no? Si misis sa'yo.
Yes, ma'am.
10 taon mahigit, no? At naiwan ngayon si misis saan?
Sa GenSan po kasi ako po nagdala sa kanya doon kasi nakulong po siya ng 6 months sa kasong bouncing check noon.
Mm-hmm.
Nagpapadala ko ng pera din sa kulungan, din sa
Sandali lang. Kasal na kayo nung nakulong siya?
kasal na po, ma'am. Pero hindi ko alam yung kaso niya kasi hindi niya man sinabi sa akin noon. Iba pa yung apelyido na noon kasi yung byuda kasi yung asawa ko, ma'am. Namatay na yung una niya.
Ah, byuda siya. Byuda siya.
Yes, ma'am.
Okay, okay. Dinala mo siya sa GenSan, pero nandito ka ngayon sa Maynila. So, gaano katagal na kayong magkahiwalay na yung sa lugar lang?
2020, dumating kami ng GenSan para magtrabaho.
Mm. Mm.
Tapos na 2021 tsaka 2022, nandun pa ako.
Mm.
Napagsunduan namin mag-asawa na pupunta ako dito sa Manila dahil siya din nagtutulak sa akin na magbalik ako sa serbisyo sa military kasi dati kong sundalo ko, mami.
Mm. Mm.
Naawol ako sa serbisyo dahil sa kagagawa ni ng asawa ko noon, ma'am. Pinalon niya ako ng pinalon. Tapos sinabi niya na may alam siyang negosyo na madali lang yung pera mabalik.
Ay, Shari, umiinit ang ulo ko.
Kaya,
Oh, attorney, kalma lang po. Si Mrs. po yan at si Sir at hinawakan ng kanyang ari. Ano yan? Ano? Kinurot?
yes ma'am, di lang po talaga parang ginanon, ma'am.
Ano man kayo ka, uy?
Wala ko kahibalo.
Sandali ha. Ang pinapanood natin ngayon ay isang video ng misis ni James.
Parang dinadakma, attorney.
So itong nakikita natin ngayon na medyo naka-blue-green na nakikipagharutan ay si Emanita Katipunan. Tama ba?
Yes po, tama po, Attorney Aina.
Tama po.
Huwag na nating pangalanan yung lalaki pero hindi ikaw yan, James.
Hindi, ma'am.
Wala ko kahibalo.
Marami pang video dun.
Nagbibisaya eh. Bisaya ako eh. So ano sabi niya?
Ano pong pagkakaintindi niyo, attorney?
Ang sabi ni Emanita, wa ko kahibalo. So hindi ko alam. So malamang may pinag-uusapan ito sila. Ang gusto ko malaman, paano natin nakuha itong video na ito?
Opo.
Isang concerned citizen lang po na itago ko sa pangalan niya kasi nandun din siya nakatira.
Ano man kayo ka, uy?
Doon.
Okay.
Wala ko kahibalo.
Wala ko. So medyo may ano, may parang play, naglalaro, playful sila, no?
Mm.
Wala ko kahibalo, sabi ni
Mm.
Playful, attorney. Eh, hinawakan pa nga yung ari eh. Di ba?
sige.
Laro sila, attorney.
<laughs> May init ang ulo ko, Shari.
Dinakma ni
Mag-walk out ako.
<laughs> Dinakma, attorney, ni Emanita itong ari nung lalaki.
James, ano ba gusto mo mangyari?
Ma'am, gusto ko silang ipakulong ng dalawa talaga, ma'am.
Eh,
Magpapail ako ng kaso sa laban sa kanila, ma'am.
okay, ganito ha. Kasi batas na ang pinag-uusapan natin, no?
Opo, ma'am.
Yes, attorney.
Alam mo, James, kung sa babae, no, kailangan mapatunayan natin na meron siya talagang kinakasama.
Mm.
Sa babae kasi adultery ang tawag doon, no?
Opo, ma'am.
So, kailangan nating mapakita na may relasyon sila, that there are sexual relations, ganyan.
Mm.
Baka kulang pa itong video na ito.
Video po.
Pero,
Na-distract ka ba, attorney, doon sa video?
na-distract ako eh <laughs> sa video.
Pero attorney, yun ba na yun?
Ganito, meron pa ba kayong ibang
Pwede ba yun?
Video.
katibayan na meron siyang, kasi, ano ba, of course, very inappropriate, ha?
Ayun. Yun nga, attorney eh.
Hindi ko nababasahin. Attorney, ano pa ba ang kaso sa mandurukot ng...
Itlog. Galing po yan sa netizen. Hindi po sa amin galing yan, sir, ha? Galing
Oo.
Opo.
yan sa netizen. Pero yun nga, attorney, paano kung yun po ang evidence na talagang hinawakan niya ang ari ng ibang lalaki? Pasok po kaya yun, attorney?
Parang hindi ko kaya sagutin yan kahit na mag-bar pa ako ulit. <laughs> It can be proof, part of evidence, no?
Okay.
Part yon, no?
Yes, ma'am.
Na meron siyang parang familiarity and intimate na, and I'm trying to look for very, ano ha, politically correct words here, yung na intimate relations beyond what is normal and ordinary sa mga magkakaibigan.
Mm.
Kasi ikaw, kung may kaibigan kang babae, hayaan mo ba siya na, alam mo na, oo, oo ka?
Yes, ma'am.
Hindi, na ganon? Hindi siguro, di ba?
Ay, hindi naman, ma'am. Hindi.
Hindi, di ba?
Ibig sabihin, may relasyon talaga sila, ma'am.
Well, mahirap maging judgmental ulit, ano, Shari?
Sa,
Pero ako kasi, bilang isang abogado, gusto ko sigurista eh. Yung hindi lang
Opo.
Yes, tama, attorney.
isa ang panghahawakan ko.
Mm-hmm.
So, meron ba tayong mga text message? May mga litrato pa bang iba? At higit sa lahat, meron bang mga makakapagpatibay in affidavit form, makakapagbigay ng salaysay na meron silang nakita or namatyagan na kakaiba, no? Na magpapatunay ng relasyon, na may relasyon. May anak ba kayo?
Wala po kaming anak, ma'am, kasi 2019, nalaman ko sa mga kapitbahay namin doon sa Nasipit, Agusan del Norte, na Bisaya, ma'am.
Bisaya ka? Ah, sige, so wa mo'y anak.
Wa may anak pero
Siya, doon na siya anak gikan sa katong iyang biyuda, na biyuda siya.
oh, nabiyod na. Nasa anak dati.
Pila ka buok yung anak ngadto?
Lima, ma'am, lima.
5!
Oo.
At 41. Okay, so ang pag-uusap namin, Shari, so may 5 siya. Tinanong ko kung may anak silang dalawa. Wala. Pero nung 2019, which is beyond, after na sila nagkasal, saka lang niya nalaman na
Yes po.
Laygit pala siya.
ligated. So parang merong winithhold na.
Ligated. Mm. At hanggang ngayon, ma'am, hindi niya inaamin sa akin dahil sinungaling talaga yan, ma'am. Nalaman ko lang sa mga kapitbahay, ma'am.
Bakit ka napaibig sa kanya? Anong katangian niya?
2016 kasi, ma'am, nagkakilala kami niyan sa Kampanakan doon sa Davao City. 2017 na May 30, kinasal na kami. Dahil, ano lang, ma'am, parang, iwan ko lang, ma'am, nahulog lang bigla yung loob ko sa kanya.
Bilis.
Tsaka, naawa rin ako dun sa 6 months na baby na wala ng papa din.
Oh, eh nandito,
Na ako din na pala kinoon, ma'am. Ako nagsuporta sa kanila.
pero ang martir, pagpatayo natin ng estatwa sa likod ni Jose Rizal, ano? <laughs> Pero sandali lang. Alam niyo, ako, inaano ko lang ito ha, na medyo magaan, pero ang bigat, relasyon ito, Shari eh.
Na-real talk ka ni attorney. <laughs> Oo. Yes po.
Nagkasal sila eh.
Pati bata po na-involved.
May mga anak, although hindi sa kanya, pero inako niya na parang sa kanya.
Opo.
Ang swerte naman ni Emanita na ayaw sumagot ngayon sa telepono. Nagre-ring po ang telepono ni Ma'am Emanita na ngayon ay nasa Lagaw, GenSan.
Opo.
Shari, ako, palagi ko sinasabi, mahirap maghusga pagka nasa larangan na ng puso, ano?
Tama po.
At saka damdamin. Kaya maganda sana na marinig rin talaga natin kung anong masasabi naman ni Emanita.
Mhm. Baka may rason talaga siya, attorney, bakit niya nagawa.
Or kung ano man yon, di ba? Para ma-explain lang yung medyo hindi maganda.
Mm. Actually, pinapatayan na nga tayo, attorney.
Ah, pinapatay. So, ibig sabihin, nakikinig sila, nanonood. Anong tawagan ninyo?
Han po.
Han.
Kanina isa heart,
Ma'am,
Heart.
ngayon
alam ng asawa ko na irereklamo siya dito kasi yung nagbibideo po na nalustok ako doon, ma'am eh. Kaya sabi ng nagbibideo, wag na lang kasi malaking gulo daw.
Ah.
Kaya nasabihan niya. Kaya sabi ng asawa ko, pumunta ka dyan, tawanan ka lang kasi wala kang ebidensya. Hindi niya alam na meron pala. Tapos, hindi daw siya mag-entertain, sabi niya.
Pero alam mo, Ma'am Emanita, ang sa akin lang ha, maayos ka na pinakisamahan ni James, no? Pinakasalan ka. Hindi biro na magkaroon ng pangalawang pagkakataon sa pag-ibig pagkatapos na mabiyuda. Ikaw nga, Shari, wala ka pang unang pagkakataon, di ba? O sige, di bali na, mamaya na yun sa'yo.
wala pa, attorney.
Pero ang sa akin lang is nandito si James, maayos siya na pinakasalan ka at inako pa nga niya na parang sa kanya rin yung bunso mo na 6 months lang, tama ba?
Tama po.
Oh, pero ngayon, ano na ma'am, six na ma'am, 6 years old.
Nung 5, 6 years old. 6 years old.
Ako nag-alaga, ano, suporta sa kanila.
Anong gusto mo mangyari? Gusto mo silang kasuhan?
Gusto kong kasuhan kasi yung asawa ko, na dinala ko siya sa GenSan, siya lang isa. Yung apat na anak niya, nandun na sa side ng kapatid ng asawa niya dati.
Okay.
Kaya piling dalaga siya ngayon eh.
Sir, saan daw niya nakilala tong bago niyang jowa?
Ex-convict daw yan, sabi ng nag ano sa akin. Parehas sila ng labas ng kulungan din, ma'am eh.
Mag-walk out na ako.
Nag-experience din sila kung ano sa loob. Kaya parang bouncing check
Ay, ano po yung naging kaso ng misis niya, sir?
Bouncing check.
Bouncing check.
Bouncing.
BP22 yun, ma'am.
BP22 yung sa asawa. Ayoko nang malaman kung anong kaso nung ito, yung dinakma niya.
It's very serious, ha? Seryoso ito. Buhay ang pinag-uusapan natin dito. Hindi lang buhay ni Emanita, buhay ni James, buhay ng mga bata.
Bata.
Sa pagkakataong ito, ako ang maipapayo ko sa iyo, James, mahirap kasi na yung criminal case or adultery or what. Siguro unahin na muna natin na maghiwalay, no? Kasi para wala na siyang hahabulin sa'yo.
Opo, ma'am.
Hindi niya hahabulin sa'yo SSS mo o kung ano man.
Tama, ma'am.
'Di ba? Ang tanong ko pang isa, kung sakaling humingi ng tawad, papatawarin mo ba?
Papatawarin ko lang po siya, ma'am, kung makulong na siya, ma'am.
Eh, kasi medyo mahirap pa, baguhin ko yung tanong ko, mahal mo pa ba?
Sa nakita kong video po na hindi ako makatulog, hindi ako makakain, tapos pinapahirapan ako sa video na masayang-masaya sila. Naisip ko na hindi niya na pipil yung pagod ko dito. Lahat ginagawa ko sa kanya. Wala na akong tinira sa sarili ko. Lahat.
So masakit.
Oh, masakit talaga, ma'am. Kaya hindi ako makamove on, ma'am, kung hayaan ko lang sila at patawarin. Kaya gusto kong mapakulong yan silang dalawa, ma'am. Kasi alam ng lalaki, ma'am, na kasal kami. Dahil yung nagbibidyo, yung lalaki naginuman sila noon, nagparinig na kung sino daw magsumbong sa akin na nagsasama sila, naglilibin sila, ay babarilin daw ng lalaki. Kaya natakot itong nagbibidyo. Nandito yung mga chat message ng nagbibidyo sa akin, ma'am.
Parang siguro doon tayo pwedeng kasuhan natin grave threats, ganyan.
Oo. Ayun, sir. Pwede daw.
May death threat yung lalaki, ma'am, eh. Kaya, kasi yung boarding house nila, magkatabi lang ng kwarto.
So nagmalasakit sa'yo yung kumuha ng video.
Nagmalasakit. Yes, ma'am.
Siguro, Shari, i-ano natin for more legal details para sapat ang ebidensya sa maisasampa na kaso.
Mhm.
Kasi palagay ko, patungo na ito sa hiwalayan.
Ano po, ma'am?
Yes po.
More than just the kasuhan on adultery or whatnot.
Mhm.
Siguro, panahon na para mabigyan laya rin natin si James kasi malay mo, hindi pala talaga si Emanita ang magiging dapat mong kabiyak sa buhay. Yun.
Opo.
Malungkot eh.
Sir.
Parang gusto ko pa sanang gano'n, ma'am, eh. Pangarap ko pa noon na makaretire ako sa serbisyo, makabalik sa serbisyo. Kaya siya yung nagsira ng ano ko, ma'am.
Hindi ko na nga lang, kaya nga hindi ko na nga lang binabalik doon eh, na kasiraan mo yung kagagawan niya. Maayos ang trabaho mo, nagkautang-utang ka sa AFSLI ba yan, yung ano ninyo.
Yung, oh, ito ma'am, yung last
Ayun.
payslip ko sa finance ko to kinuha, ma'am.
<clears throat> Oh, pero tinan mo, Shari, katulad rin sa mga netizens natin, ano, sabi ni Jet, "Sir, you need evidence. Sang-ayon ako. Kulang, baka kulang. Ayaw natin magsampa ng kaso na madidismiss lang at mapupunta sa wala. Pero definitely, kung gusto mo nang makipaghiwalay, mukhang mas meron tayong ano doon. Kasi maraming winithhold eh. Yung fact of ligation,
Mhm. Opo.
yung, ito nga, yung lahat ng mga pangyayaring ito.
Opo.
So, ano yan, magagamit mo yan.
Mm.
At saka siguro, sa'yo James, nasa edad ka naman na, eh medyo Protektahan natin ng konti ang puso natin at pagkatao natin.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Isipin muna natin ang sarili natin bago tayo pumasok na naman sa ibang relasyon. Ha?
Yes, ma'am.
Mahaba pa ang buhay mo. Marami pang pwedeng mangyari sa'yo.
Okay?
Kasi kung mag-file ako ng kaso din doon, ma'am, mapiktuhan yung trabaho ko dito eh. Han, kung nakikinig ka ngayon, pwede sagutin mo naman yung ano dito, yung tanong sa iyo. Kasi alam mo naman yung ginawa mo eh. Binigay ko lahat sa iyo, lahat-lahat. Wala na akong tinira sa sarili ko. Sana man lang makonsensya ka sa mga ginawa mo sa akin. Sobrang sakit talaga. Sobrang saya mo sa video na nakikita ko. Maraming video na nakikita ko. Gabi-gabi, magtulog man ako, gising man. Naisip ko palagi yung video na yun eh. Sobrang saya nyo. Eh, samantalang ako dito, hindi mo naisip yung pinagdaanan ko dito. 3 months pa lang ako dito sa Manila, pero niloko mo na ako. Ginawa ko lahat. Pinapunta kita sa GenSan, 2 taon tayo doon. Gusto kong baguhin yung buhay mo, pero ikaw talagang matigas eh. Ikaw yung ayaw magbago talaga. Sa totoo lang ma'am, may isa pa siyang kaso ma'am, perjury ma'am.
So, medyo... Ganito na lang, sir, kasi alam naman namin na nanonood siya.
<clears throat>
Kakausapin namin kayo off-air and once po na mag-reach out po siya sa amin para mabigyan siya ulit ng kanyang panig, ipagbibigay alam po namin sa inyo, sir. Okay, sir? Okay.
Apa ma'am.
Kausapin po kayo nila ulit, sir. Okay, sa likod po.
Apa ma'am.
Okay?